Ayan mga bossing ko, ayan maulan na hapon, Papa Tams. It's maulan na hapon at hanggang siguro madaling araw na ito mga bossing ko, Mariosep naman no. Ayan mga bossing, update lang tayo sa may INUYAH, INUYAH Fashion, sa may aparte lang mga bossing, ayan no. five hundred eighty na lang yung mga sapatos sa panglalaki at sa pangbabae is three hundred eighty mga bossing ko. Naku po. Yung mga naghahanap ng budget meal dyan, uh, swak sa budget ng mga sapatos, pang araw-araw lang, pumasok sa trabaho, yan, five hundred eighty yung panglalaki at sa babae naman is eight hundred eighty mga boss. Uh, bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, uh, subscribe nyo ako, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. Nakasale dito sa may INUYAH Fashion. Ulitin ko, pinaka-landmark na lang dito sa may dating Munoz, ngayon Fernando Ave is yung APARTEL. Ayan, kahilera lang siya ng Mercury Drugs mga bossing ha. Ulitin ko, bagsak presyo yung mga sapatos tsaka mga garments dito. Umpisa natin mga boss, let's go. Ito sa mga panglalaki, ang laki nito oh. Mga size fourteen ito, five hundred eighty lang siya mo. Safety shoes. Ito pang isa. Pa-double check na lang ito ha, mapakagaan lang oh. five hundred eighty lang din siya. Dati siyang eight hundred eighty. Ngayon, five hundred eighty na lang siya. Magaan lang siya. Ito. Ayan, may damage na yun. Ma-double check lang mga sapatos mga bossing ha. five hundred eighty lang ito. Mga size o size ten. Ayan, may mga tuklap siya. five hundred eighty ito. Big size to, size eleven. Ulitin ko mga bossing, katapat lang yung tuklap na yun is eight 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 sa Lazada. Ito po, oh. Big size siya. Oh. Ayan, butas. Madragging na rin siya. five hundred eighty. Prosper na Adidas. Small size ito, size seven. Yan pang ilalim, five hundred eighty. May dragging na rin yung ilalim. Sa pang New Balance. Yan. Uh, size nine din siya, five hundred eighty. Isa pa ditong, yan, sequence na Ultra Boost na Adidas. Sa size eight siya. Yan, five hundred eighty lang ulit yung mga bossing. Huwag na para marami tayo may flex. Ito, five hundred ito. Ito. Ang sapatos ito. Yan, size eight ito. Itong Nike dito, pangharabas. Yan, five hundred eighty lang ito ha. Size eight. Ito pa New Balance triple black. Ayan. Pang ilalim mo. Todra Gildrab minimal lang siya mga bossing. Yan, size nine. Ito pang Adidas ulit tayo dito. Size eight. Check natin ang size ha. Yan, size eight nga siya. five hundred eighty. Itong Nike nito.
Wala tayong makitang tiketa dito. Yan, tansya natin mga size nine. Caterpillar dito. Sulit ito. May pahak na yung kanya. Sulit sa ito, five hundred eighty ito, mga size eight. Itong Adidas. Ang size itong Adidas na ito. Ito ko busing pag mga gitong mga nagsasil, double check yung sapatos ha. Uh, size nine point five siya. Yan. Yung mga sole separation na siya pang ilalim. Goods pang ilalim yan. Kaso lang may mga sole separation yung iba. May itong ASICS dito mga boss. Size forty-two siya. five hundred eighty pang ilalim. Wala rin ganun dragging. Isa pa ditong nine point five na Nike. Pang araw-araw natin, pangharabas, pumasok sa trabaho. nine point five. Ito Palladium na triple white. Small size. Check natin yung size niya. Ano size ito? Ito makita, para mga size eight lang siya mga boss. five hundred eighty. Ito, pangharabas lang natin to. Ito size to, size seven. Ayan, pa-double check ulit ko. Pa-double check na lang mga boss yung sulpad niyan dyan pa. May mga konting sole separation. May big size dito na Adidas. Ayan. five hundred eighty lang ito ha. Eh, wala. Ano ito size? Size eleven? Size ten point five siya dito. Ayan, pangharabas lang natin. five hundred eighty. May itong Warrior dito na hmm, basketball Warrior. nine hundred eighty. Ah, five hundred eighty siya. Ito. Ano? five hundred eighty siya pangharabas, mga size eight point five. May Airkid dito na seven point five. Kulang siya sa laba. Pangilalim, may dragging na rin siya. Ito, pangharabas lang natin. Ito. Nike. Ito makita ang size, mga size eight point five. Dito. Ayan, mga size nine. May five hundred eighty, sulpa dyan, dyan pa. Konting punas lang ito mga boss. Wala pa naman ako napansin ganong sole separation. Pangilalim mo. Lari ganong dragging. Triple white dito na Instapump. Anong size ito? Size seven siya. Yan o. five hundred eighty. Yan. Makanganga siya. Presto dito. May itong eight point five na Reebok shoes. Pangharabas lang. Yung mga sole separation siya tsaka yan. five hundred eighty. Ayan to. Baka nakipag itong sapatos ha. Ayan o. Ayan o. six hundred eighty siya. Size nine. Size ten point five siya dito. Solpa niyan. Diyan pa naman. Pangilalim may dragging na rin siya. Itong Reebok shoes pangharabas, size ten siya dito. Ulitin ko bossing, pa double check ako sakali may matripan kayo dito ha. Ano, may, may dragging na rin siya. Black dito na Adidas. Yan, tansya ko mga size nine siya dyan. Ito ang safety shoes na ito. Small size to, mga size seven. May sulpad pa siya. Tuklap punit, wala pa ng pangilalim. Para may jolin pa sa loob. Ano ito siya? Ito, ganda ito, pamura mo. Pwede pa ito kung di ka masila, no? five hundred eighty lang pangilalim. Napakasulit pa siya. Oh. Size nine point five siya dyan. Itong Stan Smith na size six.
Ayan. Ang ilalim one thousand five hundred eighty. Yan, pwede pa ito kung di ka maselan. May Vans dito. Oh. Yan, oh. Solid na Vans. Oh. Ayan, oh. Ang size ito, ayan, oh. Pag goods pa pang ilalim yun, oh. Ang size kaya ito. Sulit pa nitong Vans ito. Itong Vans ito mga bossing, mga size nine point five siya dito. May kalakihan siya eh. Yan, may tabi itong Nike. Anong size tong Nike nito? Yan. Size ten siya dito. Yan, oh. Pang ilalim mo. Oh, pwede ba ito? Oh? five hundred eighty lang siya, oh. Size ten siya dito. five hundred eighty. Ito, Instapump niya. Wala na siyang cut. Small size. Size seven. Pang ilalim. May dragging na rin siya. Yan, may itong ditong Nike. Pangharabas lang natin to. Size ten. Ito bossing, itong fresh foam to. Ang ganda pa itong fresh foam na ito. five hundred eighty na siya. Size eight point five siya. Yan, may dragging na rin yung ilalim niya. Pero mababaw lang siya. Yan, oh, napakagaan yan, oh. Ano ito? Cloud foam na Adidas. Makapit siya, oh. Makapit sa salamin. five hundred eighty lang siya. Big size ito. Mga size. Check natin ang size niya. Kung may makita ba tayong tiketa dito. Parang wala naman. At yan, tansya natin mga bossing. Mga eleven siya. Big size siya siya dyan. Sa pang Adidas dito. Size eight lang siya. Ayan. five hundred eighty. To drag heel drag minimal lang siya. Isa pang Nike dito. Ayan, may mga sole separation na rin siya. five hundred eighty. Itong Puma na ito, small size na ito. Mga size six lang ito siya. Oh. Pang ilalim. five hundred eighty na ito pata. Baka matripan nyo lang ito ha. Ayan oh, big size ito. Check natin ha. Size ito is size size ten. Baka matripan nyo lang. Ayan. Ano pa ditong Nike dito. Pang araw-araw natin pumasok sa trabaho. Size eight siya. Ayan, may mga sole separation siya. May dragging na rin yung ilalim. five hundred eighty ito. Baka matripan nyo itong ganito. Simple lang oh. Kulang na siya sa laba. Ano? five hundred eighty lang size ito. Size nine siya. Ayan. Ang sulit dito oh. Pwede pa ito small size na siya. Size eight lang ito. Oh. Pangilalim may dragging na rin dyan. Ano ito? Masapatos. Wala siyang sintas. Sole pad niya dyan pa. May mga sole separation. five hundred eighty. Mga size ten. Ito, ang ganda ito pa Adidas na ito. seven point five lang siya, small size. Ayan, oh. Pwede pa ito. Oh. Pangilalim oh. five hundred eighty lang siya. Sulit pa siya. seven point five. Ito pang, ito, pakasulid naman ito. Ano ito? Trinomic na Puma. Yun oh. Size nine point five oh. Ayan, putol na siya. Pa-double check lang ulit mga bossing ah. Ito. Size nine point five siya dito. Mizuno, yung pangilalim mo, five hundred eighty, ito drag drag. May dragging siya pero mababaw lang mga boss ah. Ito baka naghap itong sapatos. Mga size nine siya. Mga safety shoes, ayan. Ito din mga size ten, kulang na siya sa shine. Yung ilalim. Yan size forty-eight, forty, size forty-three, size nine nga siya. Mga gitong sapatos mga bossing, ang five hundred eighty lang ito, you know. Pa-double check na, ito K D shoes oh. ten point five. Adidas dito. Anong size ito? Adidas ito. Size ten siya. Pangilalim oh. Boots pa ito, size ten oh. five hundred eighty lang siya. Pa-double check lang ulit mga bossing ah. Ito pa. Pangharabas. Small size, size eight. Ito pa size forty lang siya. Ayan oh. Yung Reebok shoes dito, small size na pangharabas. Size eight lang din to siya. five hundred eighty mga bossing. Ulitin ko, mga sapatos ito, mga five hundred eighty lang mga bossing ah. Bargain na lang ito mga boss. Ayan oh. Skechers oh. Size nine. Dapat to. Sperry pa siya oh. Check ito yung Sperry. Ah, Fred Perry, sorry. Fred Perry pala ito. Size six lang siya. Ayan, Fred Perry. May mga sole separation na rin siya dyan. Ano ito? Adidas Night Jogger. Small size lang siya. Ito, mga size six lang ito mga bossing pangilalim. May dragging na rin siya pero mababaw lang mga bossing ah. Itong parang All-Star Converse siya. Small size na ito, mga size seven, five hundred eighty. Pang araw-araw lang natin, baka matripan niya ito. Size eight siya dito. five hundred eighty. Ayan, ano ba ito? Nike. Ayun. Pangharabas natin. Size eight siya dito. Pangilalim. Ito, drag drag minimal na siya. First one dito, baka matripan nyo lang ito. Anong size ito? Yan o, mga size ito. Check natin yung size niya. Wala akong makitang tiketa. Tansya ko ito, mga size eight to nine siya na Air Force one. Ang ganda pa nito, pamorma. Pangilalim, wala rin ganun dragging. five hundred eighty, sulit pa. Ito, pang pang ito, big size nito. Oh, All-Star dito. Baka matripan niyo itong All-Star Converse. Ito, size. Yan, may pudpud na rin siya. Tansya ko lang ito, mga size eight siya dyan. Ito yung Skechers dito na big size. Big size dito yung Skechers. Oh, size twelve. Pangilalim, oh. Yan, oh. Size twelve, baka maghapon yung Skechers na size twelve dyan, oh. five hundred eighty na lang siya. Pang araw-araw natin, pangharabas, pamasok sa trabaho, kung di ka masilan, pwede na rin pamorma. Small size naman dito na Nike.
Ayan oh, may mga sole separation siya, mga size. Ito size nine siya dyan. five hundred eighty at may itong small size. Ayan, size six, size seven lang siya. Pero sulit pa nito. Pamorma, kundi ka maselan. Ito Cloud Foam. Size eight pangilalim. May daging na rin siya mga boss. Ito walang tiketa, walang sole pad siya. Size to is size eight point five siya dito. Ayan. Pang araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Bawal po sa masilan dito. Yung pangilalim oh. Size eight din siya. one thousand five hundred eighty. Sulit pa itong Nike nito. Bossing, ispatan itong mga sandals dito. Baka may trip no? one hundred eighty-five siya. Oh. Dati siyang three hundred. Dating three hundred eighty, four hundred eighty, five hundred eighty. Ngayon one hundred eighty-five na lang siya mga boss, mga pangbabae dito ha. Ayan oh. Small size, mga size six. Ito naman mga size seven. Ayan. Size eight. Hindi ko matansya yung mga pangbabae oh. Ayan. So i-flex natin ng konti nito. Basta one hundred eighty-five na lang siya. Baka may mga magustuhan lang kayo no. Para sa mga misis nyo. Ayan. Mga ganito sapatos lang.
Maganda ba yun?
Ayan.
Brazilian?
Ito.
Di pa ako nakapag-Brazilian.
Sulit pa nito. Ayan. Ferragamo. Sulit pa nito. Small size nito.
Anong mas maganda, Brazilian?
Yan, mga pangbabae, size six lang siya. Ah, one thousand, ay, one thousand, sorry, one hundred eighty na lang to mga bossing. Baka may matripan to. Ito pa, oh. Ang ganda. one hundred eighty-five na lang siya. Ayan. Ayan, mga small size. Ayan, ayan, oh. Pwede pa ito. Oh. Ganda pa, oh. Ayan. Mga five hundred eighty. Ah, one hundred eighty, sorry. one hundred eighty-five. Yan. Ito pa. Oh, ayan, oh. Mga ganitong sapatos, oh. The small size nito, ha. Mga pangbabae, mga size six nito. five hundred, ah, one hundred eighty, sorry. Mabet. one hundred eighty-five na lang siya ngayon, mga nakasale siya. Ayan. Ito pa. Ito, ito. Ano. Small size lang din siya. Ayan. Oh, dami po. Mga one hundred eighty-five na lang yun sila. Mga sandals dito, ah. Dito sa may INUYAH Fashion. Ayan. Baka may magustuhan nyo lang. Ito, big size naman to sa mga ito. Para sa malalaking paa. Ito, mga size ten siya dyan. <clears throat> Ito pa. Ayan, ganda oh. Ito, mga size nine. Ito pa, ito pa. Magaganda pa mga pangbabae oh. Ayan, oh, malinis oh. Hmm, di ba? Sa size thirty-six. Yan, iba may nakalagay na size. Check natin. one hundred eighty-five na lang to ha. Yan oh, one hundred eighty-five na lang siya. Mga pangbabae, dati siyang six hundred eighty to seven hundred eighty. Ngayon is three hundred eighty na lang siya. Yan, i-flex lang natin yung pwede pa talaga magamit. Ito, ito off-white na ito, small size oh. Mga size five. three hundred eighty. Ito yung partner niya oh. Napa-double check na lang ito mga bossing oh. Ito pa. Small size to, mga size five lang siya. Ito, may itong Reebok shoes dito. Yan oh, mga size five lang din siya. five, ah, three hundred eighty.
Small size lang din siya. Ayan. Ito pa. Uh, Vapor Max sa triple black, small size. Ayan, mga pangbabae lang din, mga three hundred eighty lang ito mga bossing. Ito pang Skechers dito, small size up. Ito siya, mga size nine to pang babae. Ayan, may dragging na rin yung kay kaunti niya. Ito, bossing, bawal sa masilan itong mga gitong sapatos ah. Kasi nakasale sila. Ayan ito. Ayan. three hundred eighty pang babae. Saan pa? Ito, big size naman ito, pang dito. Sa three hundred eighty siya. Big size to siya. Ang size to, size. O tayo makita, mga size nine siya dyan. Ito, New Balance. Small size. three hundred eighty. Ito pang New Balance. Ayan, ang ganda pa ito. Pang araw-araw, pwede pa ito. Mga size six yan siya. Pang babae. Sulit pa ito. Ito ang partner niya. Ayan. Ayan, dyan pa naman sulpad niya. Eh, check natin sulpad. Pa siyang sulpad mga bossing. Wala na siyang sulpad ang pailalim. Wala rin siyang ganun dragging. Ano pa? Ito. Ganda ito. Small size Vans. Oh. Size five lang siya. Yan. three hundred eighty. Pa-double check na lang ito yung partner niya. Yan oh. Diba? Marami pa tayong pwedeng may screw dito basta di bawal sa masela na. Yan oh. <clears throat> Katulad na nitong Adidas ito. Oh. Size ito is size eight sa babae. Size eight siya, no? Napakagano, malinis. Ready to use lang siya. three hundred eighty. Ayun, oh, sulit pa nito. Oh. May sole separation nga lang siya. At saan pa ba? Paharabas lang natin. Oh. Mga size seven. Ano ito? Ayan. three hundred eighty, small size pang babae. Bigat naman nito. Big size nito. Oh. Mga size five lang siya, five hundred eighty. Oh. Size thirty-five siya, five hundred eighty. Just dito ng size ito. Size. Wala po na yung mata natin. Size nine. Mga bossing. Yan o. three hundred eighty. Ito pang Adidas dito, small size. Size four. Yan. three hundred eighty. May mga sole separation siya ha. Yan. Ito yung Skechers partner niya. Ayan. Ito. Size six point five na Stan Smith. Ang ganda pa nito. Oh. Pwede pa ito. Oh. Pangilalim. Wala rin ganun dragging. three hundred eighty. Mamorma. Kung di ka maselan, ang size ito. Kaya check ko lang, mga size eight. May tag pa siya oh. Ayan. Adidas dito, small size na N M D. Na size five siya dyan, three hundred eighty. Pa-double check na lang. Ito pa, Adidas ba ito? Alam ko Adidas. Small size na dito ha, mga size six, size five. Pang babae. Small size dito. Ayan, check natin yung size niya. Size six lang siya pang babae. three hundred eighty na lang din siya. Mga bossing na, uh, hindi natin maisa-isa lahat yung mga bossing ko. Ayan.
Ulitin ko, naka-bargain yung mga sapatos dito. Ah, sa babae is three hundred eighty, sa lalaki naman is five hundred eighty mga bossing dun sa may APARTEL. INUYAH Fashion, dating Roosevelt, ngayon Fernando Avenue mga bossing. Pinakalandmark dyan yung APARTEL mga bossing ha. Ayan, sa mga naghahanap dyan ng budget meal na sapatos. Ayan, five hundred eighty sa babae, ah, sa lalaki, three hundred eighty naman sa babae. Hanggang dito lang po, maraming salamat.